I know you told your friend you're
Hello guys, and good morning po. Daddy Jues po muli para naman sa isang panibagong video. Okay, ang ituturo ko sa inyo ngayon guys ay kung paano mag-live stream sa YouTube na naka-screencast, no? O, dito sa paraan na to guys, ay pwede tayong kumita dito ng kahit na uh, pinapabayaan lang natin ang live natin, no? Actually, ano to ngayon, trending to ngayon, kaya kahapon na nag-start na ako, no? Nag-experiment ako para dito sa tutorial and nakita ko na na may meron kaagad siyang magandang result. No, pwede kang magkaroon nito ng maraming views, no? one hundred thousand hanggang million views pa nga. Anyway, so kung paano natin gawin yan, diretso na kagad tayo. Let's do it. So dito na tayo sa cellphone natin mga palangga. Ano, pupunta tayo sa YouTube. Ayan. So make sure na nakalagay na yung ano mo, account mo. Ayan. So click mo lang ito, yung plus sign. I-click lang natin yan. And of course, meron yung orientation. So optional yan, no? Depende sa live stream mo kung horizontal o vertical. Depende sa video na ilalagay mo or gagamitin mo. Okay, so dito sa settings muna tayo. I-click natin itong lapis. Ayan. Dito ka maglalagay ng title. So lagay na natin yung title dyan. So kunyari, title natin dyan ay hello lang, hello. Bahala kayo guys kung anong title nyo, no? Depende sa video nyo na gagamitin, na loop video. Ito, naka-public na yung visibility. So, papalitan lang natin ito ng unlisted kasi nga naka-record lang tayo, no, para sa tutorial. And of course, dito, pinaka-importante sa lahat, screencast, i-on mo yan. May games yan. Mm, depende sa inyo kung games, kung ano ang games na gusto nyong laruin. Pero since ang tutorial natin ngayon is video, ayan, video lang yan. Advanced settings muna tayo. Kung ikaw ay monetize na, syempre, on mo yan, yung ads. Mm. Yung chat, syempre naka-on para merong ano, merong uh, conversation doon sa iyong chat room. Pwede namang i-off, optional siya. Okay, so since naka-ready na tayo, next tayo. Dapat ay ito, hindi pwede kalimutan to ha, yung uh, it's made for kids or ano, yung uh, not made for kids. So ayan. Click lang natin, waiting waiting lang tayo kasi medyo loading loading ngayon. Hindi ko alam kung bakit. Okay, so ito, dito naman sa part na to, optional. Maglalagay ng thumbnail, ayan. Tatlong option. So dahil may may thumbnail na tayo, upload na lang tayo thumbnail. So yan, o, kunyari yan ang gusto natin thumbnail. So click natin yan, save na natin. Okay, so naka-click natin itong next. Ah, uh, so lalabas yung ganito, Garrett mo lang, Garrett.
Mm, okay, so i-click natin itong start now. Hindi pa tayo naka-live yan mga palangga. Pag-click natin yan, ayan, start now, hindi pa tayo naka-live ha. Nag-screen record pa lang yan siya. Okay, so depende sa'yo kung naka-on cam ka or off. So off cam mo lang kasi iiwanan mo eh. Okay, doon sa taas ng option. Pag click mo yan, nandun sa taas ng option, i-off mo yung camera mo. Ang microphone mo nandun din, okay? So pag click mo yung go live, live ka na. Pero since uh, pupunta muna tayo sa ano natin, sa storage ng mga video. Dito yon. Dapat meron ka nito ha, Google Photos. Mm. Kasi pag wala ka nito, hindi maglo-loop yung video. Yan, cellphone yan, depende sa cellphone. Itong ginagamit ko, Samsung to eh. O yan, so di, dahil nandito, hanap tayo ng video dito. Ayan, ito lang oh, yung uh, eight seconds video. Ayan, naka-play na yan guys, no? Naka-loop lang yan, paulit-ulit lang yan siya dyan. O, mas maganda kung meron kayong mga games, no, na na magagandang mga games uh, para attractive to sa mga bata, attractive to sa mga tao pala, kahit hindi bata. Okay, so kung ready ka na, okay na sa'yo yung video, ayun, pipindutin mo na sa taas, go live. Ayan, naka-live na yan. Live na yan mga palangga. Live na tayo. Ayun, makikita naman natin yung sign sa taas. Live, tsaka may seconds. So since naka-unlisted, walang ano, walang tao na makikita. So yan, siya naka-live. Looping video yan. Paulit-ulit lang yan guys. Pwede mong iwanan yan hanggang malobat yung cellphone mo. Pwede mong ano yan, nakasaksak yung charger. Pwede mong iwanan ng hanggang maximum of uh, eleven point five nine or twelve hours yung cellphone, ang cellphone mo na naka-live. So, sige mo, gagawin mo ang iyong mga trabaho. Yan, naka-live lang yan siya dyan. Okay? So yun mga palangga, nakalimutan ko pala pakita sa inyo kung paano mag-end. May X naman doon sa taas. Pagka gusto mo na i-end yung live stream mo, may X doon. Pero kung maximum of twelve hours ka, kusang mag-e-end yun. Okay, so ganun lang kadali. Um, meron yan games. So kung gusto nyo yun, yung naglalaro kayo, no, habang um, naka-live, much better yun. Pwede yun kasi nag-e-enjoy ka na, kumikita ka pa. Oo. So, parang ganun lang din. Pero kung gusto nyo, gawan ko pa yun, gawan ko ulit ng video yun. Kasi maiksi lang naman. Okay, so kung meron kayo guys mga questions, meron kayong hindi naintindihan, baka yung cellphone nyo ay walang Google Play, walang uh, Google Storage. Kailangan makagawa kayo ng, ng mahabang edited for uh, version ng video, tapos i ano nyo lang siya, hayaan nyo siya naka-play. Kaya nga lang mag-i-stop yun. Once in a while, i-click-click mo yung play para mag-continue ulit yung play niya. Okay? So, expected ko maraming magko-question sa inyo dyan guys, no? Sana naman ay huwag ninyong mahiya na maglagay ng questions dyan sa comment section para masagot ko yan and maturuan ko kayo ng kung ano yung, eh, yung tama. Okay? So, hanggang dito na lang yung video natin. Thank you so much for watching. Don't forget to click the like, guys, no? And uh, pwede nyo i-share and subscribe sa channel natin. Eh, pwede nyo rin consider na mag-membership, uh, no? Or mag-member uh, sa channel natin. Murang-mura lang yan. Uh, twenty-five pesos per month. Pinakamababa. Thank you so much. God bless us all and bye-bye.
I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade.